Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development na huwag basta magbigay ng tulong sa mga nanlilimos sa daan. Ang ginagawa daw kasi nila, may karampatan palang parusa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
It's the season to be jolly and giving. Kilala pa naman ng mga Pilipino bilang matulungin sa mga nangangailangan. Pero alam niyo bang may hangganan yan ayon sa batas? Nilapitan at kinausap ng mga social worker ng DSWD ang ilang batang nanlilimos sa lansangan. Nang puntahan nila ang tinitirhan ng mga bata, kapitbahay lang nila ang inabutan.
Single mother yung nanay nito. Yun lang po talaga ang naghahanap buhay sa kanya kaya hindi rin siya kaya iniiwan lang din.
Bali, opo. Kaya wala po siyang kasama.
Pinaliwanagan naman ang bata na naiyak na sa takot.
Kaya ka namin hinatid dito kasi delikado doon sa kalsada. Hindi dapat kayo mga bata na kumakalat doon kasi maraming sasakyan.
Huwag ka na doon, ha? Kahit kayo.
May senior citizen din na ayaw sumama sa social workers dahil hinihintay ang mga anak na nangangalakal. Hindi naman nila ito pinilit na sumama. Iilan lamang sila sa 920 street dwellers na na-reach out ng DSWD at nasa 200 ang mga napauwi sa probinsya o sa kanilang mga tahanan kasabay ng pangako na livelihood assistance at pagbabantay ng LGU. Pero dahil marami pa rin ang nanlilimos, ipinapaalala ng DSWD na ang mga mag-aabot ng limos sa daan ay maaaring mapatawan ng multa na 20 pesos, habang ang mga nanlilimos naman ay maaaring mapatawan na 1,000 penalty o multa o hanggang 4 na taon na pagkakakulong. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy na umiikot ang DSWD para sa kanilang Oplan pag-abot at pagtayo ng satellite processing centers para maiwasan ang pananatili ng street dwellers. Ang bonus, may pangkabuhayan daw silang matatanggap mula sa ahensya.
Bukod sa paglayo sa kanila sa panganib sa kalsada, tinitiyak din ng DSWD na mabigyan sila ng sapat na pangkabuhayan at tulong na magbibigay sa kanila ng bagong panimula.
Hindi naman daw masama ang tumulong, pero dapat ay nasa angkop na lugar o venue ito pinapadaan para walang makukulong na street dwellers at iwas multa rin sa ating mga mapagbigay. Mobile Journal Marymon Reyes, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.